Pakilala ka muna sa mga tao. At ano yung role mo?
Ako si AZI Acosta. Ang role ko sa movie na to is Astina.
Okay, paano ka napunta dito sa role na to or paano mo siya?
Sinabi ng manager ko na may bagong movie daw na si Benz kasi co-management kami tapos suportahan ko daw. Although busy ako kasi may mga ano nga, 'di ba, may mga excuses ako, rehearsals. Kinuha pa rin kasi ayun eh, first niya to eh. Kaya ayun, support lang.
Right. Tapos can you share your experience portraying the character of Tina?
Hindi naman po ako nahirapan. Yung minsan lang na ano ko, yung natatawa ako bigla, dun ako nahihirapan. Yung pag may eksena may <laughs> nakakatawa. Pero hindi nagugulat nga ako, hindi nagagalit si Direk eh. Kaya oh, sabi ko, ang ganda pala katrabaho nito ni Direk eh, super chill.
Ano yung reaction mo nung nalaman mo na part ka nitong na movie?
Wait ka. Wait.
Siguro ang point nito is mag-share ka ng experience mo.
Cut na yun.
How was your overall experience with the prod, with your co-actors?
Masaya. Ayun yung una kong masasabi, masaya. Kasi nung una, kinakabahan ako kasi sabi nila si Direk daw, under, di ba, ni Direk Brillante po.
Hmm.
Kaya Direk Brillante style daw. Eh, nai-intimidate ako kay Direk Brillante kasi ano daw siya, super strict, tapos walang script, ganun. Tapos nung nandun na sa set, akala ko yung parang mahirap siya. Madali lang pala, kaya natutuwa ako. Sa mga co-actors ko naman po, nakatrabaho ko na rin po kasi yung iba, kaya nadalian na rin po ako. Kung meron po akong first na nakatrabaho dito, kayo po, yung team.
Hmm.
<laughs>
Tawag dito. Anong siguro message na lang sa mga bosses sa pagbibigay sa iyo ng role?
Hello, Boss Vic, sa mga anak din ni Boss Vic, sila Boss Val, Boss Vincent. Thank you, thank you very much sa opportunity kasi hindi ko din na, ano, na mabibigyan din ako ulit ng role pa na nakasama yung mga Philmoda kasi matagal ko silang hindi nakasama sa ibang movie din, lalo na si Benz. Yun. Thank you very much po.
In terms of acting, anong klaseng atake yung ginawa mo dito? Meron ka bang, paano ka nag-prepare sa role?
Binasa ko po yung una, yung character description syempre, tsaka yung script. And then, yung una pa lang nalaman ko na na hindi nga talaga nagba-base sa script, kaya hindi ko masyadong <laughs> inintindi yung script. And then, nag-prepare ako, ano lang eh. Wala. <laughs> Parang hinanda ko lang na makapag-focus ako. Ganun.
May mga hiningi ka bang pointers or advice or paano yung approach mo in terms of working with the director?
Well, nagtanong-tanong muna ako. <laughs> Ayun lang, <laughs> yun ang masasabi ko.
Tapos, yung in terms of overall experience, ano yung masasabi?
Overall, ang expected ko, mga 5 out of 10 kasi, new environment eh. Tapos, 10 over 10 siya. <laughs> Very cool. <laughs>
Okay, so wala pang date pero invite mo sila na panoorin itong pelikula na to.
Hello everyone! Iniimbitahan ko po kayong manood nitong Hugot. Streaming soon na siya sa Viva.
Bato lang ako ng isang question. Paano ka na-discover ng Viva?
Na-discover ako through modeling. Tapos, and nagmo-model-model kasi talaga ako dati. And then dream ko mag-artista. Pero di ko alam na magiging artista ako. Tapos, ayun na nga, yung designer, kakilala niya yung manager ko ngayon, si Tito Jojo Veloso. Tapos, ayun, nag-meeting sa Viva, sabi niya, papakilala niya daw ako kay Boss Vic. Tapos, nagulat ako kasi ilang oras pala kami maghihintay para lang ma-meeting si Boss Vic. Kaya sabi ko, ay, pag ako natanggap sa Viva, ano ko na, grab ko na yung <laughs> opportunity. Ayun.
Okay, siguro summary lang nung paano ka nag-start sa Viva. Ano yung una mong naging film tapos saan ka na-launch?
Ah, okay. Nag-start po ako sa movie ni Ayanna Misola, yung remake ng Ang Babaeng Nawawala sa Sarili. Nag-appear po ako doon as one of the models. Tapos, yung second, kay Direk Roman din, yung Sitio Diablo, partner kami ni Benz doon. At pinagbibidahan yun ni AJ Raval and Kiko Estrada and many more. Tapos, yung next ko, yung sa Ana, yung kay Direk Joey Reyes. Nag-ano ko doon, mga, ano ko doon eh, parang baguhang prosty, <laughs> ganon. Probinsyana type. And then, next is Selena's Gold, yung kay Direk Mac Alejandre. Ayun yung una ko na kahit hindi siya kalakihan na role, pero malaki yung naging impact doon sa akin sa pag-i-start ng nalilinya na ako sa mga drama. Kasi grabe, nahirapan ako doon umiyak sa ilog eh. <laughs> And then yun, yung naging bridge ko yun para makapunta sa pamasahe.
And then, mayroon kaming mga shoot pa after ng Pamasahe. Ano, coming soon, Baliktaya, Suki, ayun, streaming na rin yung Erotica Manila today. Ay, today. January 27 pa. And then, abangan niyo ako dito sa Hugot.
Okay. Kumusta naman yung love life mo ngayon?
<laughs> Gusto ko nga rin po sanang kamustahin kung meron ako makakamusta kasi wala. Wala po eh.
Wala ba?
Wala.
May pag-asa ba si Jiad or si Benz? Kung sakasakali.
Ay, wala, syempre. Ano, nakikita ko lang talaga sila as friends and co-workers po. Co-actors, yeah.
Jojowain o totropahin?
Tutropahin. <laughs>
May tanong ba kayo?
Si Ryan. Si Ryan, may pag-asa ba si Ryan?
Wala, syempre.
<laughs> Bakit? Ba't ayaw mo pa?
<laughs> Ayo, bata pa ako, tas parang 19, tingin ko kasi
Ba't, oh. Ilang taon ka na ba ngayon?
I know.
malayo pa mararating ko, ayoko muna ng distraction.
So, sobrang 19 lang yan.
Focus lang muna sa...
So, pasensya naman.
Okay.
Ano lang yan, parang ad-lib lang.
Sige. So, message mo sa mga may gusto sa'yo na artist.
Ginawa lang.
Manalig lang. <laughs> Pag puti na lahat ng buhok ko, baka pwede na.
Oo.
<laughs>
Okay, last. Isang hugot line from AZI Acosta. Sa yung sasagot ng bakit ah.
Okay.
Ah, hugot line?
Kami sasagot ng baka.
Ano hugot line? Pitaka ka ba?
Bakit?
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 Pahugot naman ng pamasahe dyan.
Boo! <laughs> Yeah!
Eh!
Thank you, Idol.
<laughs>